Unang mga Kronika, Kabanata 4. Ang mga anak ni Huda, si Pares, si Hezron, at si Carmi, at si Hur, at si Subal. At naging anak ni Reayas na anak ni Subal, si Hahat. At naging anak ni Hahat si Ahumai, at si Laad. Ito ang mga angkan ng mga Surathita. At ito ang mga anak ng ama ni Etam, si Jezreel, at si Isma, at si Idbas. At ang pangalan ng kanilang kapatid na babae ay Hazelponi. At si Penuel na ama ni Hedor, at si Eser na ama ni Husa. Ito ang mga anak ni Hur, na panganay ni Eprata, na ama ni Bethlehem. At si Asur na ama ni Tekoa ay nag-asawa ng dalawa, si Helea at si Naara. At ipinanganak sa kanya ni Naara si Ausam, at si Heper, at si Temeni, at si Ahastari. Ito ang mga anak ni Naara. At ang mga anak ni Helea ay si Seret, at si Hesohar, at si Etnan. At naging anak ni Kos si Anob, at si Sobeba. At ang mga angkan ni Aharhel na anak ni Arum. At si Habes ay bantog kaysa kanyang mga kapatid. At tinawag ng kanyang ina ang kanyang pangalan na Habes, na sinasabi, sapagkat ipinanganak kong may kahirapan siya. At si Habes ay dumalangin sa Diyos ng Israel, na nagsasabi, O ako naway iyong pagpalain, at palakihin ang aking hangganan, at ang iyong kamay ay sumaakin, at ingatan mo ako sa kasamaan, na huwag akong maghirap. At ipinagkaloob ng Diyos sa kanya ang kanyang hiniling. At naging anak ni Kelub na kapatid ni Sua, si Makir, na siyang ama ni Eston. At naging anak ni Eston si Betrapa, at si Pasea, at si Tehina, na ama ni Irnaas. Ito ang mga lalaki ni Reka. At ang mga anak ni Kenes, si Otniel, at si Seraya, at ang anak ni Otniel, si Hathat, at naging anak ni Maunati si Opra, at naging anak ni Seraya si Joab, na ama ng Herahasim, sapagkat sila ay mga manggagawa. At ang mga anak ni Caleb na anak ni Jepone, si Iru, si Ela, at si Naham. At ang anak ni Ela, at si Kenes. At ang mga anak ni Haliliil, si Sip, at si Sipha, si Tirayas, at si Asareel. At ang mga anak ni Ezra, si Heter, at si Mered, at si Eper, at si Halon. At ipinanganak niya si Mariam, at si Samay, at si Isba, na ama ni Estemoa. At ipinanganak ng kanyang asawang Hudia si Hered, na ama ni Hedor, at si Heber, na ama ni Soko, at si Ikutiel, na ama ni Sanoa. At ito ang mga anak ni Betaya, na anak na babae ni Paraon, na naging asawa ni Mered. At ang mga anak ng asawa ni Odayas, na kapatid na babae ni Naham, ay ang ama ni Kaila na Garmita, at ni Estemoa na Makaateo. At ang mga anak ni Simon, si Amnon, at si Rina, si Benhanan, at si Tilon. At ang mga anak ni Isi, si Sohet, at si Bensohet. Ang mga anak ni Sela, na anak ni Huda, si Er, na ama ni Leka, at si Laada, na ama ni Maresa. At ang mga angkan ng sambahayan na nagsisigawa ng mainam na kayong lino sa sambahayan ni Asbea, at si Joaquim, at ang mga lalaki ni Coseba, at si Joas, at si Sarap, na siyang mga nagpasuko sa Moab, at si Hasubilehem, at ang alaalang ito'y matanda na. Ang mga ito'y mga magpapalyok, at mga taga-Netaim at Hedera. Dooy nagsisitahan sila na kasama ng hari para sa kanyang gawain. Ang mga anak ni Simeon, si Nemuel, at si Hamin, si Harib, si Sera, si Saul, si Salum na kanyang anak, si Mibsam na kanyang anak, si Misma na kanyang anak, at ang mga anak ni Misma, si Hamuel na kanyang anak, si Sakur na kanyang anak, si Semi na kanyang anak, at si Semi ay nagkaanak ng 16 na lalaki at 6 na anak na babae. Ngunit ang kanyang mga kapatid ay di nagkaanak ng marami, o dumami man ang buong angkan nila na gaya ng mga anak ni Huda. At sila'y nagsitahan sa Beerseba, at sa Molada, at sa Hasarsual, at sa Bala, at sa Esem, at sa Tolad, at sa Bethuel, at sa Horma, at sa Siklag, at sa Bet Markabot, at sa Hasasusim, at sa Bet Biray, at sa Saaraim. Ito ang kanilang mga bayan hanggang sa paghahari ni David. At ang kanilang mga nayon ay Etam, at Ain, Rimnon, at Token, at Asan, 5 bayan. At ang lahat ng kanilang mga nayon ay nangasa palibot ng mga bayang yaon, hanggang sa Baal. Ang mga ito ang naging kanilang mga tahanan, at sila'y mayroong kanilang talaan ng lahi. At si Mesobab, at si Hamlek, at si Hosayas na anak ni Amasayas, at si Joel, at si Jehu na anak ni Josebayas, na anak ni Seraya, na anak ni Asiel, at si Elionai, at si Jacoba, at si Jesohaya, at si Asayas, at si Adiel, at si Jesimiel, at si Benanayas, at si Sisa, na anak ni Sipi, na anak ni Alon, na anak ni Hedaya, na anak ni Simri, na anak ni Semayas. Ang mga itong nangabanggit sa pangalan ng mga prinsipe sa kanilang mga angkan, at ang mga sambahayan ng kanilang mga magulang ay lumaking mainam, at sila'y nagsiparoon sa pasukan ng Hador hanggang sa dakong silanganan ng libis, upang ihanap ng pastulan ang kanilang mga kawan. At sila'y nakasumpong ng mainam na pastulan at mabuti, At ang lupain ay maluwag, at tahimik, at payapa, sapagkat ang nagsisitahan ng una roon ay kay Cam. At ang mga itong nangasusulat sa pangalan ay nagsiparoon sa mga kaarawan ni Ezekias na hari sa Huda, at iniwasak ang kanilang mga tolda, at ang mga Meuninim na nangasumpungan doon, at nilipol na lubos hanggang sa araw na ito, at sila'y nagsitahan na kahalili nila, sapagkat may pastulan doon sa kanilang mga kawan. At ang iba sa kanila, sa makatwid bagay sa mga anak ni Simeon, na 500 lalaki, ay nagsiparoon sa bundok ng Seir, na ang kanilang mga punong kawal ay si Pelataya, at si Nerayas, at si Repayas, at si Uziel, na mga anak ni Isi, at kanilang sinaktan ang nalabi sa mga Amalecita na nakatanan, at tumahan doon hanggang sa araw na ito.